Ano sabi mo?
Ito na yung paborito ko sa niluto niyo po.
Ah, diba?
Grabe, ang sarap.
Ang sarap. So ito na nga mga HubbyBees, Paskong Pasko na talaga sa bahay namin at hindi pa rin tapos si Hubby David mag-decorate. Ang dami pang nakatambak dito. Pero ayan, so far ito na yung mga nagawa ni Hubby David. At mas na-surprise ako kagabi pag uwi ko, ginawa ito ni Hubby David. Ayan o, mga Christmas village namin. Ganda! Napaka-creative talaga ni Hubby David. Ayan o, ang cute-cute ng Christmas village. Tapos nilagyan ni Hubby David yan ng styrofoam. Ayan o, may styros, may mga bulak-bulak. Siya lang ang gumawa ng snow na yan, DIY. Ganda. At hindi pa yan kumpleto kasi may mga naiwan pa dito. May carousel pa. Ay, hindi. Flying Fiesta pala to. Meron pa ditong picture namin, Char. Meron pa ditong telephone booth at saka yung Ferris wheel na gustong gusto ko hindi pa nakakabit. Ate Rose, nilabas mo na yung chicken feet.
Ako, binabad ko na po sa tubig.
Sige. Binabad mo sa tubig. Magluluto tayo ng chicken feet for today's video. So mag-start na tayo. Una natin gagawin, ipiprito muna natin itong mga chicken feet. Ito na yung mantika. Naglagay ako. Dapat deep fried siya. Lalagyan ko ng honey. Honey. Lagyan natin ng honey ang mantika. Tapos, halu-haluin lang natin yan. And then, maglalagay din tayo ng ginger. So, lagyan na natin ang mga chicken feet. Teka lang, baka talsikan ako. Ayan. Dalawang batch siguro. Dalawang batch gagawin ko para maging ano. Yan, pag brownish na yung ating chicken feet, parang ganyan. Aahunin ko na to. Yung parang ginagawa ko sa method ko is parang banana cue style. Di ba? Nilalagay mo na sa mantika yung sugar or honey. Tapos, diretsong prito na. Yung iba kasi ginagawa, pinapakuluan muna. Doon tinitimplahan, tapos tsaka ipiprito. Ako direct na. <laughs> Parang banana cue style. Ganyan ang ginawa ko. Yan. So first batch pa lang to, magluluto ulit tayo ng second batch. Yan. So ngayon, ibababad na natin sa tubig na may yelo yung ating mga pinritong chicken feet. Yung purpose nito is para siya ay magkulo-kulubot. Yung parang nakikita mo sa Chinese restaurant, yung chicken feet na sobrang lambot tapos kulo-kulubot yung balat niya. Ganyan ang gagawin natin. Ito yung process para siya ay maging ganun ang itsura. So nakaisang oras na pala, almost 1 hour na itong nakababad at gutom na kami. So ayan, yan yung ina-achieve natin, parang kulo-kulubot yan. Kulo-kulubot na yung ating chicken feet. Pwede na to. So mag-start tayo mag-gisa. Meron akong bawang, sibuyas, tsaka luya. Sabay-sabay na natin. Bawang, konting, ayan. Lagyan na natin yung luya. Ginger. At saka yung ating sibuyas. Gisahin tayo natin ng very, very light.
Lagyan natin ng dahon ng sibuyas. Oh. Lagyan natin yung dahon ng sibuyas. Star anise. Bay leaves. Black beans. Lagyan natin ang aking paboritong select soy sauce. Mga 1/2 cup siguro. Tansya-tansya lang tayo. Yan, lagyan natin dyan. Oyster sauce. Lagyan natin ng oyster sauce. Lagyan din natin ng hoisin sauce. Tansya-tansya lang lagay ko. Lagyan din tayo ng brown sugar. Tansya-tansya lang. Lagyan din natin ang ating mga chicken feet na kulukulubot. Ah, yan. Ang bango. Nakalimutan ko ang aking apron. Ang aking HubbyBees apron with Select. Yan. At lagyan na natin ngayon ng tubig. Lagyan natin ng tubig para palambutin pa natin ang ating... Papalambutin pa natin ng bongga ang ating chicken feet. And wala akong cooking wine, maglalagay na lang ako ng mirin. Konting mirin lang. Yan. Malagay din tayo ng chicken powder.
Dalawa lang ginagamit nila.
Yan, para malasa. Ang padagdag ng lasa. Takpan natin at palambutin pa natin. At habang nagluluto ako nito si Ate Rose, nagpiprito ng bangus. Yan. Boneless dahil na bangus kasi yung iba namin bisita hindi kumakain ng chicken feet. So magbabangus sila. Tapos ito, malapit ng maluto, lalagyan ko naman siya ng sesame oil. Lalagyan natin ng sesame oil. Yan, para mabango. Mamaya ko lalagyan ng ang bango. Mamaya ko lalagyan ng ano tawag dito? Ng sili kapag napaghiwalay ko na yung mga hindi mahilig sa maanghang. Pinaghiwalay ko na si Lindy tsaka si Rino. Ito yung hindi maanghang. At ngayon, lalagyan ko na finally ng sili.
Sili.
Para medyo maanghang. Ayan, at luto na to actually. Papakapitin ko lang yung anghang niya para masarap. Pero luto na to ang ating chicken feet. Eto na, luto na ang ating chicken feet. Yan guys, ang ating chicken feet. Nilagyan ko ng green onion sa toppings at kakain na kami. Wow, that's it.
Yeah.
Guys, kakain na tayo. Si Eric tsaka si Ella di kumakain ng chicken feet, pero si Rolly kumakain ng chicken feet.
Yes.
May bangus naman doon. May, malika na kakain na, gutom ka na.
Kain na tayo.
Tapos ano, ito ginagawa ni Happy David, hindi pa naman siya tapos.
You like Christmas Carnival?
Yan, ang ganda. Ito yung favorite ko, yung Ferris wheel, oh. Tsaka yung Flying Fiesta, ang cute.
Who wants HubbyBees? Anong flavor mo, Eric?
Watermelon.
Watermelon to Ate Rose.
Watermelon.
Watermelon. Rolly, ikaw.
Kalamansi.
Kalamansi. Ako kalamansi din Ate Rose. Si Ira, water. Ayan. Kain na kayo, guys.
And guys, mag-inquire kayo sa local na Robinsons Super 50. Kung may Super 50 yung Robinsons nyo, kung saan man kayo sa Pilipinas, mag-inquire kayo kasi ang HubbyBees Premium Collagen Booster Mix available na per sachet sa mga Super 50 branches sa Robinsons nationwide.
Yes.
I'm excited. Gutom na gutom ako, baby.
Kain na kayo. Yan. Go, go, go. Chicken feet lang nilito ko.
In fairness, ang sarap.
Kumusta? Ano?
Parang restaurant. Ang sarap ng bangus.
Totoo? Ay!
Charot!
Wala ko yung chicken feet, ano?
<laughs> Ang sarap ng chicken feet!
Sobrang sarap. Yung ano na, nadudurog na yung ano, buto.
Yes.
Kaya palang tagal matapos, dinudurog mo talaga buto dito.
Yes, ang aking chicken feet. Try nyo guys, sobrang sarap as in.
Ang sarap as in.
Yes. Ate Rose, kumain na kayo.
Opo, sir.
Tsaka si Lindy ha. Pinagtira ko na si Lindy ng hindi maanghang. Ate Rose, ano? Kumusta ang ating chicken feet?
Ang sarap po, sir.
Grabe.
Ano lasa?
Ayan. Ah, sobrang sarap po. Hindi ko po ma-explain.
<laughs> Ano, Lindy?
Grabe, sir. Sobrang sarap. Ito na talaga yung paborito ko sa niluto.
Diba? Inaan? Ay! Ano sabi mo?
Ito na yung paborito ko sa niluto.
Ah, diba?
Grabe, ang sarap.
Ang sarap talaga, promise. Walang eme yan, guys.
Opo.
Promise.
Kinakain ko po yung buto.
<laughs>